So ito ay bank 2. Taas mo. Yan.
Yan.
So ayan na yung bank 2. Susunod naman itong bank 1. So ayan yung bank 1. Taas mo konti dyan sa puwitan. Yan.
Ayan. Ayun na lang yung tornilyo.
Hindi mo sinabihan. Kinuha ko. Ayaw mo lang yung bagay matitira. Okay na. Pasok na kayo dito.
Okay, magkano na yun? So yung timing dito. Kita nga yung timing mount. 1, 1 sa bank 1. So timing niyan mga kaibigan ay 1-1 yung camshaft sa bank 1. Sa bank 2 naman ay 1-2. So kapag 1GR. Kapag 2GR naman ay 2-2 sa bank 2. Okay.
Ako muna yung dos, tres.
Yan, 4 exhaust. So ayan mga kaibigan, tapos na natin mailagay itong bank 1. So dito naman tayo sa bank 2. So yung timing nito ay 1-2 kapag
Kailangan dito.
1GR.
Ito, dos.
Single VVTi 2. Ayan, sa intake 2.
Ayun, tama.
Sa exhaust 1.
Uno.
Ayan.
2, 1.
2, 1. So kapag double VTI, 2, 2. So kapag 2GR mga kaibigan. So ito kasi ay 1GR single VTI. Ayan.
Tumalon.
So dalawa lang yung kanyang VVTi. Hindi katulad ng 2GR na apat. So dito sa bank 1 sa 2GR 1 1, sa bank 2 sa 2GR ay 2 2.
1, 1, 2, 2.
So ito naman 1GR ay 1 1 2 1. Okay? Ipakita ko sa inyo yung bank 2. So dito ay yung bank 2.
Silipin mo natin. Tumalon nga.
Good.
Hindi, tumalon.
Yung isa, yung isa. Ayan, ayan, okay na.
Yan. Yan dito.
Okay na yan, okay na. Saan ka?